Hi guys! Andito na naman ako. Alangan naman ikaw, Charis! Ngayong araw pala ay pupunta kami sa Pagadian City kasi magpapagawa kami ng ID. Ito na nga mga guys, sumakay na kami sa pangmalakasang sasakyan namin. Huy! Before pala tayo pupunta sa Pagadian City, kailangan pa nating magpa-picture dito para sa 1x1 ID picture. Kasi parte ito ng requirement sa papagawa ng ID. Alam nyo kasi mga guys, wala akong valid ID. Isa po akong taong walang record sa mundo. Huy! Pinapasok na pala ako ni Kuya kasi may gagawin kami. Huy, huwag madumi ang isip kasi siya lang naman ang gagawa ng ID picture namin ni Jowa. So ayun na nga mga guys, dapat pogi tayo sa picture kaya inayos ko muna yung buhok ko kasi parang ililipad na ako ng buhok ko. Huy! So ayun na nga, tapos na ako mag-ayos kaya sinimula na ni Kuya yung pagkuha ng picture. Kitang-kita nyo naman siguro na parang hindi na humihinga. Uy! Pinapili na pala ako ni Kuya kung alin ang magandang kuha niya. Kaya sabi ko, ikaw yung pipiliin ko. Uy! By the way guys, nakapili na pala ako kaya yung jowa ko naman ang kukunan ng litrato. Kaya sinimula na ni Kuya na walang tumpik-tumpik. Upo agad. So ayun guys, tapos na sa kunan ng picture kaya pinapili rin siya katulad ko. Tapos na nga kami magpagawa ng ID picture kaya ito hawak-hawak ko para makita nyo naman na sobrang dali gumawa ni Kuya. Tapos na rin tayo dito kaya need natin sumakay ulit ng motor para makapunta tayo sa terminal ng van. Andito na pala tayo sa van at marami-rami rin tayo nakasakay dito. Kaya dapat fresh tayo. Huy! Hindi na pala ako nakabidyo kanina kasi nakalimutan ko. Uy, so andito na pala tayo sa main office ng pagawaan ng ID. Tamang hintay lang tayo dito kasi need natin magtanong kay Kuya kung saan ba tayo magsisimula. Lumabas pala kami kasi need namin mag-photocopy sa mga requirements. Kaya for the labas ang people. Alam nyo ba guys, sobrang init. Ngayon ko lang napansin kasi always na lang ikaw yung napapansin ko. Ah, yung jowa ko pala ang unang tinawag kaya ako na naman yung maghihintay. By the way guys, tapos na pala kami magpagawa ng ID kaya sumakay naman kami kasi pupunta kami sa City Hardware. Dito kasi bumibili si Aliw Queen sa mga gamit niya sa bahay kaya dito na lang. So ayun na nga, tapos na kami sa lahat-lahat kaya uwian na. So dito lang nagtatapos. Bye-bye! Mwah!